Finally, ito na naman tayo sa gawaing bahay na walang katapusan.
Paghugas, paglilinis, pagliligpit.
Ito lang naman ang paulit-ulit na routine natin mga nanay sa araw-araw.
Pero sabi nila, magpasalamat ka kung may hinuhugasan ka kasi ibig sabihin nun okay kayo at may kinakain kayong pamilya.
Kaya
Sa halip na magreklamo, magpasalamat na lang tayo.
gabi na nga pala niyan guys at tapos na kumain ang lahat kaya maghugas at magligpit na tayo ng kalat.
Bago ko umpisa ng aking paghuhugas, isusuot ko lang muna tong aking apron.
Ewan ko ba, di pwedeng di ako nagsusuot nito kasi pag naghugas ako di ko maiwasang mabasa. Para lang akong bata pagkatapos maghugas basang-basa ang damit ko.
As you can see, naghuhugas na ako ng mga pinagkainan namin.
Hanggat maaari ayoko may hugasing naiiwan lalo sa gabi.
Para iwas gapangan ng mga insekto lalo na mga ipis.
Sinasanay ko talaga sarili ko bago matulog ay hinuhugasan ko yung mga plato.
Ewan ko kung ako lang ba, ang sarap kasi sa feeling pagising mo ay walang nakikitang hugasin sa lababo, malinis ang kusina mo.
Magaan siya sa pakiramdam at nakaka-good mood na mag-uumpisa ang araw mo na maganda.
Na pagising mo, wala ka nakikitang hugasin sa lababo.
Para sa akin kasi, importante maumpisan mo yung araw mo na maganda.
Kasi nakakagawa ka ng maayos
At nakakapag-isip ka ng tama at higit sa lahat, maalagaan mo ng maayos ang mga anak mo.
ay ambot kung ano na itong pinagsasabi ko, eh paghuhugas lang naman ang pinag-uusapan.
Anyway, kung napapansin nyo, may matangkay pa ng kangkong dyan sa gilid ko.
Mga pinagtanggalan niya ng mga dahon, nagluto kasi ako ng ulam para sa hapunan namin, sinigang niluto ko. Di ko tinapon yung mga tangkay kasi naisip ko na itanim doon sa likod ng bahay namin.
Di ko
Kasi puro na lang halaman tinatanim ko, kaya ngayon naisip ko gulay naman para kahit papaano makalirbit tayo ng gulay.
kasi
Sa hirap kasi ng panahon ngayon, sa sobrang mahal ng bilihin, kailangan natin ng diskarte sa buhay.
by the way, hinuhugasan ko na rin pala mga kaldero at kawali dyan.
At malapit na rin ako matapos niyan, pero sa totoo lang, minamadali ko na talaga yung paghuhugas ko kasi gabi na at anong oras na, inaantok na talaga ako. At saka isa pa, nag-aantay na sa akin mga junakis ko, hindi rin kasi makakatulog yung mga yun na hindi ako katabi sa pagtulog.
Ko.
Minsan kasi natatagalan ako sa paghugas kasi gusto ko simot lahat ng hugasin, walang natitira.
Minsan
Panay na nga ang tawag nila sa akin at umakyat na nga daw ako at ang tagal ko daw.
tira.
Kaya ang sabi ko, saglit lang mga kamahalan at di pa tapos ang katulong niyo sa paghugas ng plato.
Kaya iuwi mo lang. Yes. Wish mo lang talaga yun.
Sa wakas, tapos na rin ako magligpit at maghugas dahil dyan may isang nanay na namang masaya dahil malinis na ang kusina. O siya, tulugan na. Good night guys! Bye!